Grabe guys, mayong hapon. Mauli na pod kita kay tapos na ang obra, Biyernes. Hi, ma'am. Bye, ma'am. Yes, guys. Pwerte na gid guys ang ulan. Kuno. Dugay ka, darling ko, mag-abot. Mayong-mayong kita. Diyos ko. Tani mag-abot na si darling ko ba? Ay. Tugnaw na kaayo, guys. Okay. Tugnaw na kaayo. Ako'y mga dala. Ako'y mga dala. Ari ko diri, guys, sa guwa sa gate, guys. Kay bantay tani ko diri sa salakyan, sa tricycle. Kali kay sila ni darling ko. Iya na lang ko kuno nga sugaton. Amo na, guys. Okay. Charing. Charing, charing. Kaina pa tani ko magwa, guys. Kali kay gapinangilat man. Oo. Hadlok na ko sa kilat bala, guys. Ay, ari na siya. Yay! Charing! Ay, na si darling ko, wow! <laughs> Naka-uniform. Oh, di ba? Ay pa, maayong hapon pa. Dali na pa. Ay nako, guys. Oh, si darling ko, guys. Oh, nakakumpleto sa rekado sina siya, guys, sa iya nga uniform. Oh, di ba? Lain gid man kung may nagasugat sa imo. Wala ko ginakilig ko sa mga diri. Naku. Wala na ba rin naghabok-habok ang atoang kuan sa kakilig. Pang, pwede ito kayo pangilat pa? Ginoo. Kaina pa tani ko magwa, guys. Ugaling kay perti man ang pangilat. Tapos amo na. Wala ko anay nagwa kay kulba ko ah. So, ang akon mga tupad, guys, maayo gid ang ila cellphone-cellphone bisan gapangilat. Ako naman nga sa tupad nila, Sobra na ko ka. Uy, tama na. Patya na yung cellphone. Di ka pangilak. Ano ba yung sa kita? Thank you, Lord. Maayong hapon, guys. Biyernes subong adlaw, guys. Last day of the week. Hanggang diri na lang, guys, ah. Thanks God, it's Friday. Thank you so much for watching, everyone. Bye-bye. Good luck sa Monday. Sa tanan nga pwede na makaboto, kag sa hindi pa man pwede makaboto. Good luck sa inyo next nga, ano, nga election sa mga 17 pa lang subong, sa mga hindi pa nakalab-ot sa insakto nga edad nga agod nga makaboto. Kag sa mga makaboto na sa Monday, good luck. Hanggang diri na lang, guys. Thank you so much for watching, everyone. Bye-bye. Mwah.